Good morning po mga kamaykos. Ngayon pong araw, ang for today's video namin ay yung papakita ko po sa inyo yung mga aking mga alagang baboy. Ano po? Nandito po ako sa farm ng Maicos Vlog. Ayan. Ito po yung farm ng Maicos Vlog. Ayan. Ayan po yung farm ng Maicos Vlog. Ayan. May ano po kami dito, mga baboy na halaga. Tatlo po dito, buntis. Tapos yung apat, mga gagawin namin inahin uli. Tapos may baboy pa po kami doon, doon sa aming tabing bahay. Ayan. Ito po yung aking mga baboy. Ayan. Ang aming mga baboy. Ito po. Papakita ko po sa inyo mga kamaykos. Papakainin ko po ngayon yung aming mga baboy. Ayan po sila mga kamaykos. Buntis po yan, yung mga yan. Ayan. Ayan po. Ayan po yung aming mga baboy mga kamaykos. Ayan. Ayan po yung apat na chikiting. Ayan o. Ang gaganda, ano po. Lilinisin po natin sila bago pakainin. <laughs> Ayan po. Puro buntis po yan, yung tatlo na yan. Magkakapatid po yan. Ayan o. Tatlo sila mga kamaykos. Ayan. Mga three sisters. Ayan po. Three sisters po yan. Ayan. Buntis na po yan. Mag-iisang buwan ng buntis. Ang gaganda po nila, oh. Malulusog yung katawan. Ayan po mga kamaykos. Tignan nyo naman po. Malulusog po yung katawan nila. Ayan. Ito naman po yung aming mga maliliit pa. Ayan. Gagawin din po namin mga inahin yan, yung apat na yan. Magkakapatid din po yan. Ayan. Kapatid nila. Ayan. Mga panganay yan. Mga bata to. Ayan. Yung isa lang po yung inahin nila nandun sa likod ng bahay. Ayan po mga kamaykos. Kumakain na po yung ating mga baboy. Ayan. Ayan po. Kumakain na po sila. Ayan.
Ayan po, oh. Ang tatakaw ng mga yan, oh. Tingnan nyo po. Ayan. Ito naman pong maliliit ang ating pakakainin ngayon. Ito po yung kanilang pagkain. Ayan. B-Meg. Ayan po, oh. Ang dami ko pang B-Meg dito. Ayan po sila, oh. Dalawang kilo sa umaga. Dalawang kilo sa hapon. Ayan po. Oo. Ang ganda ng farm namin, oh. Ayan, oh. Ayan po sila. Kumakain na po. Ayan, oh. Tignan nyo naman po yung pigi ng aming mga gagawing partner. Ayan. Ayan po yung ating mga inahin. Po yung ating mga inahin. Ayan. Naubos na nito yung sa kanya. Ayan, oh. Oh. Ang ganda po ng pagkakagawa, no? Hmm. Oh. Puro buntis po yung tatlo na yan. Yung pong malaking inahin ko, nandun si Rosalinda. Nandun po sa likod ng aming bahay. Ayan. Ayan po mga kamaykos. Ayan. Sana po ipagpatuloy ng Panginoon ang biyayang ito na binibigay sa amin mga kamaykos. Ayan po. Nung una po, bumagsak kami. Ayan. Ngayon po, bumabawi na sa pag-aalaga ng baboy. Ayan. Puro lugi po nung una. Ayan. Ngayon po, medyo nakakabawi na ng konti-konti. Ayan po. Sana po magtuloy-tuloy na to para makabawi naman kami. Magagandang klaseng inahin yan mga kamaykos. Oh. Magkakapatid po yan mga kamaykos. Ayan. Ito po yung malaki. Ayan. Malaki ito yung ate nila. Ayan. Ang gaganda ng mga katawan nila mga kamaykos. Ipapakita ko po sa inyo yung isang inahin namin, yung nanay nito. Nanay nilang lahat. Magkakapatid po lahat yan. Ayan. Papakita ko po sa inyo kung nasan yung nanay nila. Ayan po. Doon po tayo pupunta. Doon sa aming munting bahay. Ayan. Dali po. Nakalimutan ko yung tasa ko na pangkape. Ayan. <laughs> Pangkape-kape.
Ayan po yung bahay namin. Ayan. <coughs> Ayan po yung aming piggery na una naming pinatayo bago bago po yan. Ayan, yan, medyo lumaki na po yan nung pinagawa namin yan. Ayan. Ito po yung una naming pinagawang piggery. Ayan. Ayan po. Sa likod lang ng aming bahay. Ayan. Nandiyan po yung inahin naming matanda. Ayan. Si Rosalinda. Ayan po. Nandito po siya. Ayan o. May Doraemon pa. Ayan po si Rosalinda. Yung nanay ng mga hinahin na yon. Buntis na din po yan. Ayan. Rosalinda, kaway-kaway naman dyan. Rosalinda. Rosalinda. Hmm. Matakaw po yan, oh. Tignan nyo, oh. Ang laki na niya, oh. Nasa, ano na po ito, two hundred seventy kilos. Ayan. Yan po yung una naming baboy. Ayan.
Patubo na rin yung balahibo niya.
Hmm. Sunod na, oh. Makasakay pa yung <laughs> mga artificial, oh. Paborina, oh.
Wala yung pagdi-deliver nyo.
Ayan.
Ilang porsyento ang Brahma niyan?
Ito, Brahman. Parang Brahman.
Yan puro yan, yung isa.
Parang pure, pure Brahman na ito. Parang Indo-Brahman na mga ito.
Ha? Indo Brahma.
Indo-Brahman na.
Ayan po yung
Hindi, hindi na, yung pag pure Brahman kasi maliliit yung tinga eh.
Oo.
Maliliit yung tinga na ano, ganyan yung ulo, piso, yung tinga maliliit.
ayan po yung naipundar ng Maicos Vlog. Ayan.
Ito maganda na kung ano lang pangalaga.
Ayan.
Ano nga yan?
Ayan po.
Ito, man.
Ay, may bili kayong panarong dumaya. Ayan.
Tulungan ko naman.
Di ba kaya ikutin ka?
Ayan po. Binababa na.
Ne.
May five kilo.
Kaya araw, kaya naman masyadong makain. Kaya bantay ng kaya araw. Nakalapagin.
Uy, ha? Tuki na yung araw eh. Ano matiya paano kaya, boss? Kabuyayan pa kami.
Ay. Ay, lulud la. Mga po, pumaldak lang. Ayan po.
Pero boss, magkape muna kayo. Iwanan muna dyan yan.
Tinali dala rin. Tinali. Masa. Na.
May na maglandi yan. Kala mo ng bulkan.
Ayan po mga <laughs> kamaykos. Sabi ni Buban, bulugan. Puro babae yan. Bulugay Buban.
Laking bukod.
Mm-mm.
At iga mo kay Lloyd.
Ayan po sila.
Ete nung babasi mo kay kakatatan.
Baka ng dami ng palayan.
Anak latay mo ay bulok kay mo. Ali pareho lang.
Matapakin tango kinyo. Delo lang yung tapa. Hmm?
Na.
Matapakin.
Dulo rin, kaya taso kami tayo.
Hmm. Pangayon tulos. So mga kong manok. Ayan po mga kamaykos, yung bagong dating nating baka. Ayan. Ayan po yung ating mga baka mga kamaykos. Ayan. Ito po yung bagong pundar ng Maicos Vlog. Ayan po. Mga baka, mga Brahman. Ayan. Mga pure Brahman po yung i-deliver sa atin ngayon. Ayan. Ayan po yung isa. Ayan po, tingnan nyo naman po yung tenga ng ating pure Brahman. Ayan. Ayan po. Mga pure Brahman po yung ating mga baka. Ayan. Medyo may sugat po yung isa. Ayun naman po yung mga baboy. Ayan. Mga baboy. Pinaliguan na naman yung mga baboy. Ayan. Ayan po. Ang ating mga baboy. Si Betty La Pea. Sina Betty La Pea. Ayan po sila. Ayun po si Betty. Ito po si La. Ito po si Pea. Betty La Pea. Ayan po. Ayan po yung ating mga patining. Ayan. Ang lalaki po ng ating mga patining. Ayan. Ang gaganda ng mga katawan. Ayan. Ayan po. Magaganda po yung mga katawan. Ayan po. Ang ating mga buntis na hinahin. Ayan. Ang lalaki ng tiyan. Ayan. Malalaki na po yung tiyan ng ating mga hinahin. Ayan.
Po. Ayan po yung ating mga baka. Ayan. Ayan po, mga kamaykos. Po, oh, pure Brahman po yan. Ayan. Ito po may halong Hindu. Ayan. Ayan po yung ating malaking inahin. Ayan. Dumalaga pa lang po yan. Ayan. Ang laki po ng tenga. Ayan. Ayan po, mga kamaykos. Hanggang dito muna po ang ating vlog. Ayan po mga kamaykos. Sa ilang, ilang ibang araw po, magbablog po ako ulit dito. Magbibideo po ako sa ating munting bakahan. Ayan, mga kamaykos. Ayan po. Sana po huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel at i-share sa mga Facebook. Ayan po. Hanggang dito na lamang po. Maraming maraming salamat po.